Morning guys. So wala nang intro intro guys. Papakita na natin yung itong halaman na to guys. Ayan guys oh. So kilala nyo ba yan guys? So kung kilala nyo, paki-comment at kakainin natin to guys ngayong umaga na to. Let's go. So ito guys oh. Ah, hindi na natin pipitasin to. Hmm. Ang tunay na kilaw guys, walang sa sausawan. Hmm. Mm. Wala nang suka-suka guys, wala nang tuyo-tuyo, wala nang asin. Bakbakan na agad. Mm. Mm, wala nang pitas-pitas guys oh. Mm. Di ano sa suka guys, napapangitan ako sa lasa. So thank you for watching.